Hello guys, nagbabalik po tayo ngayon. Ang topic natin ngayon ay mga naging Pangulo ng Republika ng Pilipinas simula sa simula hanggang sa kasalukuyan. Trivia muna tayo. No? Sino itong Pangulo ng Republika ng Pilipinas ang nagbalik ng demokrasya sa Pilipinas o sa atin? No? Ito ay isang babae na naging Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Okay, simulan na natin. Unang naging Pangulo ng, ng Republika ng Pilipinas ay si Emilio Aguinaldo noong January twenty-three, nineteen eighteen, eighteen ninety-nine, no? At nagtapos noong March twenty-three, nineteen oh one. Pangalawang naging Pangulo ng Republika ng Pilipinas ay si Manuel L. Quezon. Nagsimula siya noong November fifteen, nineteen thirty-five at nagtapos noong August one, nineteen forty-four. Ang naging pangatlo, ang naging pangatlo, ang naging pangatlong Pangulo ng Republika ng Pilipinas ay si Jose P. Laurel. Hmm. Nagsimula siya noong October fourteen, nineteen forty-eight hanggang August seventeen, nineteen forty-five. Ang naging pang-apat na Pangulo ng Republika ng Pilipinas ay si Senyor Osmeña. Nagsimula siya noong August one, nineteen forty-four at nagtapos noong May twenty-eight, nineteen forty-six. Ang naging limang Pangulo ng Republika ng Pilipinas ay si Manuel L. Roxas. Nagsimula siya noong May twenty-eight, nineteen forty-six at nagtapos noong April fifteen, nineteen forty-eight. Pang-anim na naging Pangulo ng Republika ng Pilipinas ay si Elpidio Quirino. Nagsimula siya bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas taong April, no? April seventeen, nineteen forty-eight at nagtapos noong December thirty, nineteen fifty-three. Ang pangpito ng Republi-, ang, ang naging pampitong, ang, ang naging, ah, pampito na Pangulo ng Republika ng Pilipinas ay si Ramon Magsaysay. Nagsimula siya noong December thirty, nineteen fifty-three at nagtapos noong March seventeen, nineteen fifty-seven. Thank you.